Uuwi na si Papa guys. Susunduin natin siya sa hospital. Gamit namin yung ano guys, yung barangay ambulance. Opo, yun yung sinakyan ko. Papunta para sa pagsundo kila Papa. So, kaya po naka voice over lang po ako kasi sinilent ko po yan gawa ng nagpapatugtog si Kuya driver. So, pagpasensyahan nyo na yung boses ko guys. Ah, malapit na po kami ata dito. Tingnan ko lang po guys. Pasok na tayo guys. Ah, sunduin na natin sila Papa. So, ano po, ito po yung, ano, sorry po masyado nang madilim kasi syempre gabi na nga po siya. So, ayan po, andyan po sila naghihintay. Ayan, ayan po si Papa, nakaupo. So, inakyat po siya ng ano, pinagtulungan sila ng driver ng ambulance at saka ng nurse na, ay hindi, nung hindi po pala siya nurse, parang aide siya sa hospital yung naghahatid ng pasyente pag nagdi-discharge. So, ayan po siya. Guys, nakikita nyo naman na medyo may laman-laman pa ng konti si Papa dito. Although, konti lang talaga. Pero, at least may laman pa po siya. Diyos ko, sorry po sa ilaw. So, ayan po. May stretcher din po kaming dala. Gawa ng hindi po siya pwede nakaupo habang nagbibiyahe. Kailangan po talaga nakahiga siya. Ito po yung time na uuwi siya ng bahay. Yan po guys. So, medyo nasaktan nga po siya niyan. Eh, irritable po talaga siya sobra.
Ay, Diyos ko guys, sorry. Sobrang liwanag pala ng pagkakakuha ko dito. Siguro dahil sa light. Diyos ko po, may hubad pa.
It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Hello guys, good morning. Kakagising ko lang. Tara, puntahan natin si Papa. Ay, nagpapahinga po pala siya. Tulog siya dito. Morning ritual. Nag-bless na sa'yo, Mama.
Andas pa pala.
Bless kay Mama la. Kiss mo na lang si Mama Lam.
Halika dito, dali.
Balik to the sleep mo. Kiss na kay Mama la.
Yung binata na yun, bakit yan? Hmm.
Nilalagyan siya ng gatas ni Mama guys. Bali, yun yung ano, pinapadaan sa hose yung gatas niya. At yan pong batang yan ang katabi ni Papa ay ang aming bunsong kapatid. Yes po, bunsong kapatid.
One eternity later. A few moments later.
Nakipagsayawan sa apod do.
Kaya ni Odin, no?
Kang klase boy, maki baili ka man.
Putang na nga nato dala-dalang ano?
Pagkababa ng Ang ganda ng maguli. Eh, bless kay Papa Lo, ha? Bless kay Papa. Po. Apo. Ikaw nga mag-vlog din.
Ayan. Ito. Ito. Dito, kuya.
One eternity later.
Good evening guys. Ah, rush lang po ito na quick update sa kalagayan ng papa ko. So bali, i-attach ko na lang din po dito yung uh, latest na kalagayan ni Papa, kung ano na nga po ba yung lagay niya sa ngayon. And guys, habang ginagawa ko tong video na to, uh, nagre-ready din po ako ng mga gamit namin pauwi ng Bicol. Need na po talaga namin na umuwi. So guys, pagpasensyahan nyo na kasi yung video na kasunod nito is galing po ng Bicol, kaya siguro ganyan lang siya kaliit. O hindi ko alam kung quality siya, kaya either na i-attach ko siya dito sa tabi ko or isusunod ko after dito. So pagpasensyahan nyo na lang po muna guys. Yun lang po muna. Salamat po.
Ayan, so ayan si Papa. Uh, time check, it's eight twenty-two ng umaga. Sa, ngay- sa ngayon po ay nasa labas na siya. Nailabas namin kanina. Mula doon sa loob. Papakita ko sa inyo yung sa loob. Sa ngayon,
Sabi ko no, ito, pag dito mga anak ko sa panto, kapag tiro nga sa Pablo.
ang balak namin is nagawa namin, nililipat namin yung duyan doon sa labas para na nakakalabas siya. Then tutulak na lang siya sa wheelchair papunta ng duyan. Ngayon, dahil lalagyan siya ng swero, ididextrose, dito muna siya sa loob. So, so maya-maya, i-update ko kung paano namin siya pinapainom ng gamot. Ayan. Konting update lang po. So, pinalagyan namin siya ng swero. Kasi nangihina daw siya.
Kalang kang man. Subang ko sana.
And,
Ukon mo buta, uto baga sa loob, ito yun. May ulan na kadto.
ayan.
Amo may butang dito kalang kang man kadi.
So, bali, meron kaming kakilalang nurse. Pinatawag na lang namin. Dito na lang sa bahay sinuwerohan. So, ayan po si Papa ngayon.
Medyo hina. Gusto sanang kausapin kaso ayaw magsalita.
Thank you for watching guys. So, yun na lang po muna ang update ko sa ngayon. Uh, siguro guys, yung susunod na update ko about kay Papa is sobrang sakit na. Pero, sabi nga nila, pag mahal mo yung isang tao, papakawalan mo. So guys, bukas, uh, June eight, biyahe na kami. Puntang Bicol. So, um, siguro, ito muna yung magiging last upload ko. At makakapag-upload ulit ako after ng kabalik namin galing Bicol. So, hindi ko rin po gustong kaawaan nyo kami, lalo na yung papa ko. Ang gusto ko lang guys, hanggang sa dumating yung oras naiwan na kami ng papa ko, dasal, dasal pa rin guys, para sa aking papa. Yun lang po. Salamat po.